So ang N E B eighty-eight Ultra po ay ang tinatawag po na root exudates technology. So baka medyo bago po ito sa ating mga ka-veggie, itong tinatawag natin na root exudates. So ang root exudates po ay isang natural na chemical na ang naglalabas po nitong root exudates ay yung mismo po nating halaman. Uh, pinapalabas po ng uh, N E B eighty-eight Ultra yung root exudates na meron tayo, uh, meron yung ating halaman para mapaganda yung ating tanim. So ano ba yung ginagawa ng root exudates? So ang root exudates po ay nagsusugpo ng masamang mikrobyo. Ang lupa po natin, alam po natin, di ba, pag uh, kami po nung bata kami, sinasabi ng mga magulang namin, ah, huwag kang maglaro ng lupa dahil madumi yan. So naturally po, merong uh, bad bacteria at bad fungi yung ating lupa. So pagka yung bad po na ito ay madami sa ating lupa, hindi po maganda yung kondisyon o yung buhay ng ating lupa para din sa ating halaman, hindi lamang po sa batang naglalaro. Di ba? Bukod po sa pagsugpo ng masasamang mikrobyo, ay pinapataas po nito ang mabubuting mikrobyo na makikita sa ating lupa. So less of the bad, more of the good ang uh, ginagawa po ng root exudates. So pagka nangyari po ito na mas maganda po yung uh, natural uh, microbial health ng ating lupa, ay mas maganda po ang kondisyon ng lupa para mas maganda po ang paglaki ng ating halaman. So makikita po natin dito, ito po ay palay. So ito ay in-apply ang N E B eighty-eight Ultra doon po sa punlaan. So makikita po natin doon sa hindi po ginamitan ng N E B uh, eighty-eight Ultra ay medyo mas maiksi po yung uh, ugat niya, mas kukonti po yung ugat niya kumpara po sa ginamitan ng N E B. So baka po nagtatanong kayo, pampaugat po ba ang N E B? Hindi po siya exactly pampaugat, pero napapaganda niya po yung immediate soil doon sa, sa ugat ng ating halaman. Kaya po mas maganda po, hindi po, napi, hindi po pigil yung paglaki ng ugat. Yun po ang nagagawa ng N E B eighty-eight Ultra.
Okay, okay.
So ang ating pong N E B ay pwede po itong gamitin sa palay, pwede po sa mais, at pwede din po sa ating mga gulay. So makikita nyo po dito yung recommendation po natin para sa N E B eighty-eight Ultra ay two hundred, sorry, may typo lang po, two hundred fifty milliliters po ng N E B eighty-eight Ultra sa fifty kilograms ng urea. Kasi ang N E B eighty-eight po ay pwede nyo pong ihalo dun sa inyong urea. Pwede nyo po siyang gawing pang-coating.
ng inyong urea. Tapos pagka medyo malaki na po yung ating halaman, ay pwede na po kayong foliar naman yung ap-, yung approach natin ng pag-apply ng N E B eighty-eight Ultra. Ah, twelve milliliters po kada tank load natin, or kung sachet po yung inyong gagamitin, ay dalawang sachet po ng N E B eighty-eight Ultra kada, ah, tank load natin. Ganun din po sa ating gulay.